Papadala tayo ngayon ng ating mga ginawang stickers. Ayan, 150 pieces na label stickers to. Papunta ng Ilocos. Samahan niyo ako. Punta tayo sa may J&T.
Sarado mo na itong pinto. Apir mo na. Dito ka lang ha. Okay? Oh, shout out ka muna.
Shout out.
<laughs> Sige, bye-bye. Sarado mo dyan.
Nag-YouTube ka?
Apo, mag-helmet ako. Diyan ako sa ano, labas eh. Bye-bye. Hatid muna tayo sa J&T. Uy, may snail po. Okay dyan. Dito ka. Tara, let's papunta sa J&T. Hindi pa nakuha yung mga basura. Sana wag umulan. Bukod doon sa mga longganisa na ino-order sa akin, tsaka yung mga t-shirt, yung mga mugs, gumagawa rin ako ng stickers, label stickers. Yung mga stickers na ginagawa ko para doon sa mga jar na paninda rin. Sabi ko nga gusto ko rin kumuha at gusto ko rin magtinda dito. May kalayuan lang, Ilocos. So dapat pagka magpapadala ako, maramihan. Opya. Tubig. Ayan. Malapit lang naman dito yung J&T sa amin. Kaya mabilis lang tayo. Gasolina, marami pa. Okay. Parang uulan na. <laughs> Umaambon-ambon na. Baka maabutan tayo ng ulan. Sana wag naman. Gustong magpadala ng parcel or items sa J&T, ganito yung ginagawa ko. Una kong ginagawa, hinahanda ko yung parcel or yung items na ipapadala ko. Tapos ibabalot ko, secure ko na ng tape. Dahil wala akong mga plastic or pouch sa bahay ng J&T, doon ko na lang ipapa-plastic or ibabalot. Kung ibabox man or pouch man, ayan, meron naman sila doon mga available. Pero bago kayo pumunta doon, Maganda is i-fill up nyo na yung nandun sa may app ng J&T. Merong app ang uy, sakto. <laughs> J&T sa harapan natin. Merong app ang J&T para sa pag-create ng order. Doon nyo pi-fill up na kung ano yung items na papadala nyo, gaano ba kalaki, tapos kung saan ipapadala yung receiver, yung mga contact number nandun. Para mamaya, scan na lang agad. Ipapakita mo na lang yung barcode para mas madali yung transaction. Saglit lang, wala pang 5 minutes, okay na yon. Tapos yung parcel ko, dahil nga wala akong plastic or mga lalagyanan sa bahay ng J&T, doon ko na lang papabalot. Open pa yung plastic ko. May mga items na chinecheck pa nila kung anong laman, kung ganito, lalo na't mga babasagin, tinatanong nila. Pero sa akin, di na, stickers lang naman. Sinecure ko lang, nalagyan ko ng karton magkabilaan para hindi siya mapo-fold. Yon. Tapos sa pouch ko na papalagay. Ayan, malapit na rin tayo sa Camellia na tong sa kabilang side eh. Yep. Tayo sa gilid. Mainit naman pero may ambon eh. Oh. Makikita doon din pala yung presyo. Doon ako nagche-check ng ano, ng presyo sa may J&T app. Pero minsan nagbabago yon kasi hindi natin alam yung ano eh, actual na sukat kung kakasya ba sa pouch or sa mga karton nila. Minsan kinakailangan mag-upgrade kaya magbabago yung presyo. Ayan. Pero roughly estimated na ang ano mo, ang halaga ng shipping pag magpapadala ka ng items. Ayan, dito lang sa kabilang subdivision. Bali sa akin, hindi naman pick up, ida-drop ko dun sa may J&T pala. May option na pick up yan eh. Alam ko, pagka regular customer ka nga at parang mayroon silang numbers of items na pinapadala within a month, pwede mong ipa-pick up. Kunyari, regular ka talaga nagpapadala monthly. Oh, at tapos nami-meet mo yung numbers of padala sa isang buwan, pwedeng ipa-pick up mo na sa bahay nyo mismo. And dito na tayo sa loob ng ano to, Camellia. Nandito na yung J&T yan. Sa gilid na lang, sa right side natin.
Yun, nakita ko na ang J&T. Ah, sarado. Ay, hindi, bukas. Kala ko sarado. Opya. Yan, dito tayo ngayon magpapadala sa J&T. Drop off point. Cellphone. Items. Ang dami kong abubot ah. Yan, ito lang yung ipapadala ko. Maliit lang. Papapouch ko na lang doon sa kanila. Yeah. Up, ay. Ang init. Tanggal na tayo ng helmet.
Kasya po ito sa small pouch. Kasya sa small pouch. Wala pa nga 2 minutes, nakuha ko na yung ating sticker.